Hello, hello. So, mga guys, ari, nag-order ako free sulfate nga shampoo para sa akon nga hair, hairy, hairy. Nga para sa keratin. Kung magpa-keratin gali kita, ang sulfate-free nga shampoo kag conditioner ang aton pilion. And then, nag-order ako sang 100 ml bottles, traveling bottles, kay para sa aton nga Turkey trip. So, i-filled up natin ni. I-filled up natin. Ito. Shampoo. Ito, oh. Sulfate free nga shampoo. 14 days lang, guys. 10 ml. Ara siya. Damo na ni siguro. Di gid naton pagpunuon kay bug-at man. Ara siya. Where is the cover? Shampoo. Shampoo and conditioner. Free sulfate conditioner. Okay. Buhok na titibod. Oh. Mas ano ang conditioner, budlay siya i-refilled. Kay sticky siya. Come on. Kinahanglan mo-concentrate kita. So, ginpanglabhan ko na ang mga puti nga t-shirt ni Afam, ni Bossing. Kay dugay na natago sa may amon nga wardrobe. So, ginpanglabhan ko sila liwat para fresh. Kag